Palingalinga si Renzo sa paligid. Kanina pa niya hinihintay ang kasintahang si Juliet. Nang araw kasi niyon silang unang magkikita. Nagkakilala lamang sila sa social media at pagkatapos lang ng ilang buwang pag-uusap, eh naging sila na nga. Nagustuhan niya ito sapagkat ubod ito ng ganda sa mga larawan na ina-upload nito. Sa tingin niya, ito na ang babaeng pinapangarap niya na makasama habang buhay. Nagagalak siya ng mga oras na yon sapagkat napag-usapan nila ni Juliet na doon muna siya manatili sa bahay ng mga ito sa kadahilan ng kaaalis lamang ng mga magulang ng dalaga na tumungo sa ibang bansa. Ang isiping masusolo niya ang kasintahan sa loob mismo ng pamamahay ng mga ito sa loob ng dalawang linggo ay nalulusaw na ang kanyang sikmura. Nai-imagine niya ang mga maaari nilang gawin ni Juliet na silang dalawa lamang. Base kasi sa kanilang mga pag-uusap, mukhang open-minded ang dalaga. Mukhang hindi na siya mahihirapang pilitin ito sa bagay na gusto niya kapag nagkataon. Ilang minuto pang paghihintay, natanaw niya ang isang pamilyar na mukha ng babaeng papalapit sa kanyang gawi. Bestidang kulay dilaw na hanggang tuhod ang laylayan ng suot nito. Litaw na litaw ang kaputian nito at talagang ang napakaganda nito sa personal. Dahil sa mga litrato na ina-upload sa social media, eh nakilala niya ito. Bahagya siyang napakamot sa batok nang tuluyan na itong makalapit sa kanyang gawi. Gumuhit ang isang matamis na ngiti sa mga labi nito at saglit pa silang nagkatitigan na para bang kapwa hindi makapaniwala na nagkaharap na nga sila. Dahil siya ang lalaki, siya ang unang bumati rito. Masaya siyang nakilala siya nito. Noong una, naiilang pa siya ngunit naroon ang excitement. Dala-dala niya ang kanyang bag na naglalaman ng kanyang mga damit. Matapos ang saglit na pag-uusap, inaya na siya ni Juliet na sumama na rito pa uwi sa bahay ng mga ito. Papadilim na rin kasi at sinabi nitong kailangan na raw nitong umuwi bago pa sumapit ang alas sais ng gabi. Nagtaksi na lamang sila hanggang sa marating nila ang may kalakihang bahay ni na Juliet. Napakatahimik ng paligid, halatang walang katao-tao. Kumbaga, magbabahay-bahay na lamang sila ni Juliet sa loob ng dalawang linggo. Sino ba naman ang lalaking tatanggi sa ganoon? Alam naman niya na maraming mangyayari sa loob ng dalawang linggong mananatili siya roon at iyon ang mas nakakagalak. Iginala niya ang kanyang paningin sa loob ng bahay nila Juliet. Modern ang design ng mga furnitures na kanyang nakikita. Iginiya siya ni Juliet sa sala ng mga ito. Tinanong pa siya nito kung anong gusto niyang mainom. Sinabi niyang tubig na lamang at nauuhaw siya. Saglit siya nitong iniwan sa sala at tumungo ito sa kusina. Ilang saglit pa ay bumalik na ito na may daladalang basong may tubig. Ngumiti siya nang iabot nito iyon sa kanya na kaagad naman niyang tinanggap. Ininom niya iyon at nilapag sa mesang napagitnaan ng sofa. Hindi niya alam kung anong sasabihin sa babaeng nasa kanyang harapan.
Hanggang sa inaya siya nito na dalhin ang kanyang bag sa isang bakanting silid sa bahay na iyon. Isang silid na may saktong laki ang tumambad kay Renzo. Malinis rin ang loob noon at kulay pink ang pintura. Halatang pangbabae. Napansin niya ang mga litratong nakapatong sa mesang naroroon. Litrato iyon ni Juliet. Noon niya napagtanto na silid pala nito ang pinagdalhan nito sa kanya. Ibig sabihin, gusto talaga nitong magkatabi sila sa kama. Halos pumapalakpak ang mga paa ni Renzo. Palay na nga ang lumapit sa kanya, kaya tiyak na may tuka ang magaganap maya-maya lamang. Inilapag niya ang kanyang bag sa mesa at napatingin sa gawin ng nobya. Ganun pala talaga kapag ang G F mo ay nakilala mo lamang sa social media. Hindi mo alam kung lalapit ka ba at yayakapin siya kasi una niyong pagkikita. Ngunit nagulat si Renzo na ang babae na mismo ang sumugod sa kanya ng yakap. Amoy na amoy niya ang mabangong halimuyak ng buhok nito kung kaya ay kaagad na gumuhit ang nakakalokong ngiti sa kanyang labi. Bahagya niyang isinubsob ang mukha niya sa leeg ng babae at kayakap. Ramdam na ramdam niya ang kuryenteng dumadaloy sa buo niyang katawan na siyang dahilan kung bakit tila nagwawala na ang naroon sa kanyang katawan. Hanggang sa unti-unti nang gumapang ang kanyang kamay sa makurbang katawan ng babaeng kanyang kayakap. Kaagad na nagliyab ang kanyang buong katawan nang maramdaman ang biglang pagyakap rin ni Juliet sa kanya at ramdam nito na gusto ni Juliet ang ginagawa niya. Walang salitang lumabas sa kanilang bibig at kapwa dinadama lamang ang init na kanilang hatid sa isa't isa hanggang sa naghiwalay ang kanilang mga katawan at kanya namang hinuli ang labi nito. Unang halik nilang dalawa na siyang dahilan kung bakit pakiramdam niya ay halos parang mabaliw siya. Halos kapusin siya sa paghinga at hindi na alam kung kaya pang pigilin ang damdaming umusbong. Hindi niya nakontrol ang sarili at nagawang buhatin ng babaeng kaagad namang lumingkis sa kanyang bewang. Kaagad niya itong dinala sa kama at walang tigil na hinalikan sa mga labi. Rinig na rinig niya ang paghinga nito na mas mabilis pa sa pagtibok ng kanyang puso. Nais niyang mangyari ang dapat mangyari. Halos hindi nito mawari ang gagawin. Masyado itong nadadarang sa kanyang ginagawa at wala nang makakapigil pa sa kanya. Hindi nakaligtas sa kanyang pandinig ang marahas na pagpigil ni Juliet sa ingay na tila hindi na nito kaya pang pigilan. Pikit ang mga matang nilakbay ni Renzo ang magandang biyayang handog sa kanya ng gabing yon. Kapapasok pa lamang nila sa silid na yon, ngunit ayon at mukhang nanggigigil kaagad sa isa't isa. Todo kapit naman si Juliet sa kanyang balikat at hindi malaman kung anong gagawin. Sa loob ng silid na yon ay ang kanilang mga marahas na hininga lamang ang maririnig.
Malaya silang mag-ingay hanggat gusto nila sapagkat wala namang ibang tao ron. Ngunit nagulat siya nang bigla na lamang bumukas ang pinto, kung kaya ay sabay silang napalingon doon ni Juliet. Isang napakagandang babae ang bumungad at katakatakang hindi man lang ito nagulat nang makita ang ginagawa nila. Dire-diretso lamang ito sa kanilang gawi habang siya naman ay hindi magawa ang gumalaw. Hindi rin nagsasalita ang babae at ipinatong ang bag sa katabing mesa ng kama na kanilang kinaroroonan. Kanina pa ba siya dumating, Jules? Parang wala lamang nangyayari kung makapagtanong ito at nagtataka siya kung sino nga ba ang babae. Sinundo ko siya, ate. Rinig ba sa labas ang ingay namin? Sagot naman ni Juliet na wala man lang ni kaunting kahihiyan habang siya ay nakatabi dito. Napalunok siya at bahagyang napayuko. Nakinig na lamang siya sa usapan ng dalawa na magkapatid pala. Akala niya walang tao ron, pero bakit hindi man lang nagalit ang ate ni Juliet na maabutan ng kapatid sa ganoong sitwasyon? Hindi niya alam, pero hindi naman siya tinabla ng hiya. Pinili na lamang niyang wag maunang gumalaw nang bigla na lamang sumampa sa kama ang ate ni Juliet. Noon siya napalingon at kaagad siyang hinawakan nito sa braso. Salubong ang kilay niya at dahan-dahan na umalis si Juliet sa kanyang tabi. Mas nagulat pa siya nang bigla na lamang sunggaban ng ate ni Juliet ang bagay na kanina lamang ay naroon sa kanyang kasintahan. Napaawang ang kanyang mga labi, ngunit hindi niya mapigilang makaramdam ng kakaiba sa kabila ng pagkalito. Hinayaan naman ni Juliet ang ate nito at sa halip, hinuli ang kanyang mga labi sa kanya namang tinugon. Sobrang ganda rin ng ate ni Juliet at panalong panalo sa lahat. Sa mukha at katawan ay lamang ito kay Juliet. Hindi man niya maintindihan ang mga nangyayari, ay sinawalang bahala na lamang niya iyon. Mas nangingibabaw ang kasiyahan sa kanyang buong sistema kung kaya hinayaan niya maganap ang mga pwedeng maganap. Sino ba naman ang lalaking aayaw sapagkat dalawang dilag ang napapasa kanya ngayon? Kung ayos lang sa kanyang kasintahan ang i-share siya sa ate nito, bakit siya magrereklamo? Pabor nga iyon sa kanya. Kaya naman, halos pumalakpak na ang kanyang mga kamay, pati na rin ang dalawa niyang paa. Ramdam na ramdam niya ang pagkauhaw ng ate ni Juliet sa bagay na iyon. Pumikit at ninamnam na lamang niya ang eksenang iyon hanggang sa hindi niya namalayan at nakaupo na pala ang babae sa kanyang harapan. Samantalang si Juliet naman ay muling hinalikan ang kanyang labi. Tinugon niya ang bawat halik nito, kung kaya ay mas lalong tumindi ang kanyang nararamdaman. Batid niyang hindi nasariwa ang ate ni Juliet, ngunit may taglay na kakaibang ligaya ang hatid nito sa kanya. Halatang sanay ito sa ginagawa niya, samantalang si Juliet ay nangangapa pa.
Mukhang mapupuruhan ata siya ng dalawang magkapatid sa mga araw na mananatili pa siya roon. Hindi bali na at susulitin na lamang niya. Akala pa naman niya, ideal wife na niya ang kanyang kasintahan, pero mukhang hindi pala. May kakaibang ugali pala ito na mahilig i-share ang B F sa kapatid at hindi niya gusto yun. Kahit papaano, hindi ganoong klase ng babae ang kanyang pinapangarap na maging asawa. Ilang minuto pa, hinila na siya ng ate ni Juliet na hindi niya alam kung ano ang pangalan. Ramdam na ramdam niyang malapit na niyang marating ang dulo. Hanggat maaari, ayaw niyang huminto sapagkat pawis na pawis na rin siya. Ilang minuto pa, ay narinig niya ang naghihisteryang boses ng ate ni Juliet na para bang hindi nito alam kung ano ang sasabihin. Marahil ay naabot na rin ito ang dulo hanggang sa naramdaman niya na tuluyan na itong nanghina. Kasabay nun ang pagyakap nito sa kanya. Sa isip ni Renzo hindi maaari, hindi pa niya naaabot ang dulo kaya naman bahagya niyang itinulak ang ate ni Juliet tsaka hinila ang kanyang kasintahan na noon ay nagtitiis lamang sa sarili. Kaagad naman itong pumwesto kung kaya naman ay nagawa niya ang nais. Mabilis ang kanyang paghinga, muling nanumbalik ang kakaibang saya sa kanyang buong katawan at halos hindi na mawari ang gagawin. Pawisan ang kanyang buong katawan at nalalambot kung kaya ay napasubsob siya sa balikat ng kanyang kasintahan. Pilit siyang bumabawi ng lakas at nang sa ganon, makaalis na siya sa may tabi ni Juliet. Kapwa silang natahimik at nakiramdam lamang sa isa't isa. Sino ba naman ang lalaki makakapagsalita kung nasa magkabilang gilid mo lang naman ang dalawang babaeng magkapatid na iyong kasama? Magkahalo ang laman ng kanyang isipan. Naroroon na sisiyahan siya, ngunit naroroon din ang pagkadismaya. Kinabukasan, nagising si Renzo na wala na ang magkapatid sa kanyang tabi. Dumiretso siya sa banyo upang sana'y maligo, ngunit pagbukas niya ng pintuan ay nabungaran niya ang ate ni Juliet na nagbababad sa shower. Hindi niya batid kung anong oras na ng umagang yun at akmang isasara ang pinto ng banyo nang bigla na lamang siyang hilahin ng babae. Kaya naman, muling naganap ang bagay na iyon sa kanilang pagitan. Ilang minuto pa silang nanatili sa loob ng banyo at lumabas lamang nang sila ay matapos sa ginagawa. Kapwa silang hinihingal, ngunit sulit naman sapagkat walang katulad ang kanyang nararamdaman ng mga oras na yon dahil kasama niya ang kapatid ng kasintahan. Tapos na siyang maligo at nakapagbihis na rin habang ang ate naman ni Juliet ay nauna na sa kanya sa kusina. Sinabihan siya nito na nagluto na raw si Juliet kaya lumabas na lamang daw siya para kumain. Iisang silid lang pala ang mga ito. Paglabas niya ng pinto ng silid ng magkapatid, dumiretso na siya sa kusina. Naroon na nga ang magkapatid at sabay na napangiti pagkakita sa kanya. Naisip tuloy niya kung alam ba ni Juliet ang nangyari sa kanila ng ate nito noong umaga lamang. Inaya na siya ni Juliet sa hapag at nakapaghain na rin ito ng pagkain sa mesang naroroon.
Siya nga pala babe, si Ate Ruby. Hindi ko nasabi sa'yo na may kapatid akong kasing ganda ko. Sa wakas ay pagpapakilala ni Juliet sa ate nito. Masyadong huli na't napakarami nang nangyari. Tapos, noon lamang niya nalaman ang pangalan ng ate ni Juliet. Gusto niyang matawa doon pero pinili niyang umakto ng natural. Baliw yata ang magkapatid na kanyang nakasalamuha. Nagsimula na silang kumain at tahimik lamang siya habang nakikinig sa pag-uusap ng dalawang magkapatid. Maya-maya pa ay natanong ni Juliet kay Ruby kung bakit raw ba hindi nakasama rito ang nobyo nito noong nakaraang gabi. So may B F pala si Ruby. Ngunit ang kinagulat niya ay nang tinanong din ito ng kapatid kung namimiss na raw ba ni Juliet ang halik ng nobyo nito. Wag na mga itong sabihin na maging sa nobyo ni Ruby ay naghahatian ang mga ito. Pero bakit parang walang alam si Juliet? Tawanan ng magkapatid ang kanyang naririnig at maging siya ay parang mababaliw na sa takbo ng dalawang isip ng magkapatid na ito. Marami pang nangyari ng araw na yon. Marami rin silang napagkwentuhan ni Juliet habang si Ruby ay katawagan ng nobyo. Gusto sanang itanong ni Renzo kay Juliet kung bakit hinahayaan siya nito sa kapatid nito pero pinili na lamang niyang manahimik. Sumapit ang alas sais ng gabi at kasalukuyang nasa kusina si Juliet at nagluluto habang si Renzo naman ay nasa sala. Maya-maya pa, may biglang nagdoorbell. Nakita niyang dali-daling lumabas ng hagdan si Ruby at tinungo ang gawin ng pintuan. Kasabay ng pagbukas nito ng pinto, pumasok ang isang lalaki na kaagad itong binuhat. Tuwang-tuwa naman si Ruby, kaya naman tahimik na lamang na nanonood sa dalawa si Renzo. Mukhang iyon ang B F ni Ruby. Alam kaya nito na dalawang beses na napasa kanya ang kasintahan nito sa bahay na iyon nang hindi niya pa alam ang pangalan ng babae. Hindi pa nahiya ang dalawang magkasintahan at naghalikan mismo sa kanyang harapan. Mga labi ni Ruby na kanina lamang ay sa kanya. Bumulong ang lalaki sa tenga nito, ngunit kaagad niyang narinig ang sinabi ni Ruby na gawin na lamang daw ng mga ito ang binabalak gawin doon mismo sa kanyang harapan. Hindi naman nahiya ang lalaki at muling ginawaran ng mapusok na halik ang kasintahan at hindi inalintana ang kanyang presensya. Napakapit naman si Ruby sa batok ng nobyo nito na para bang wala siya ron. Gustuhin man niyang umiwas ng tingin pero hindi naman niya magawa. Nanatili siyang nakaupo sa sofa na naroon habang ang dalawa ay dinadama ang bawat isa. Napapalunok na lamang siya nang wala sa oras at hindi niya alam kung bakit biglang bumilis ang kanyang paghinga. Ilang saglit pa, napatingin sa kanyang gawi si Ruby at ginawaran siya ng animoy nangaakit na tingin.
Hanggang sa bumungad sa kanila si Juliet, imbis na magulat, napangiti pa ang kanyang kasintahan at lumapit sa kanyang gawi, sabay upo sa kanyang tabi. Mukhang maglalambing na naman si Juliet at naiinggit yata sa atin ito. Kahit papaano, ayaw niyang gawin ang bagay na iyon lalo na kapag may kasamang ibang lalaki. Hindi tuloy niya alam kung papaano tatanggihan ang kanyang kasintahan. Kahiya-hiya yung ganong klaseng gawain, pero eka nga nila, walang lalaking hindi nadadala sa tukso. Lalaki lang siya at mahina pagdating sa babaeng nais na mapasa kanya. Akma sana niyang hihilahin si Juliet palayo ron, ngunit nagmatigas ito at sinabi na doon na lamang sila. Sige na pare, ako lang naman to. Masanay ka na sa kapilyahan ng dalawang magkapatid na to. Rinig niyang saad ng lalaki. Lalaki siya kaya walang mawawala sa kanya. Bukas na bukas rin, kailangan niyang umuwi at kailanman hindi na siya magpapakita pa kay Juliet. Bigla siyang nandiri, ngunit sa mga oras na yon, susulitin na muna niya ang lahat. Naramdaman na lamang niya na hinahalikan na siya ni Juliet at pinipilit siya doon. Doon mismo sa sofa ay inihiga niya ito at umaktong walang ibang tao ron at alam naman niyang abala rin si Ruby sa B F nito. Tapos ang gabing yun at pagod na pagod siya. Pagkatapos nilang kumain, kaagad na siyang pumasok sa silid. Nandidiri siya sa sarili, lalo na at alam niyang naghahalikan at napaglalaroan pala ng ibang lalaki si Juliet bago niya ito nakuha. Oo at siya ang nakauna pero natikman na ito ng iba. Ayaw niyang mapunta sa kulang-kulang na klase ng babae. Naturingang matalino pero hindi gawain ng matinong babae ang pumatol sa kasintahan ng kapatid. Bago sumikat ang araw kinabukasan, nag-alsa balutan na siya. Tila siya nakahinga ng maluwag nang makalabas ng bahay na tuluyang nakalayo ron. Nag-iwan siya ng sulat at sinabi niya roon na ayaw niya sa ganoong klase ng babae. Deserve niya ang matinong babae na maipagmamalaki at maihaharap sa altar. Malungkot lang dahil ang akala niya ay si Juliet na iyon, pero mali siya. He deserves better than Juliet.